Sa gitna ng mainit na pagdinig sa Senado, isang nakagigimbal na tanawin ang bumulaga sa publiko. Nakasalansan sa mesa ang mga bundok ng pera, daang-daang milyong piso na di umano'y ninakaw mula sa flood control ghost projects. Ang tanong ng sambayanan, paano naging ganito kalaki ang impluwensya ng pera sa ating bansa at paano magkakaroon ng hustisya laban sa katiwaliang ito? Pero kung iisipin, matagal nang umiikot ang kapangyarihan ng pera sa kasaysayan ng Pilipinas. Mula sa gintong piloncitos ng mga ninuno hanggang sa MickeyMouseMoney ng Hapon, hanggang sa mga high-tech PolymerBills ng makabagong panahon, bawat piraso ng salapi ay may kwento. Ano nga ba ang kasaysayan ng pera? Paano nga ba ito nagsimula at paano nagbago? Paano nito hinubog ang ating ekonomiya, pamahalaan at pagkakakilanlan bilang isang bansa? Noon pa man bago pa dumating ang mga mananakop, may sarili nang sistema ang mga sinaunang Pilipino sa pakikipagkalakalan. Sa simula, barter ang gamit nila, ang direktang pagpapalitan ng produkto. Ngunit sa paglipas ng panahon, naghanap sila ng mas praktikal na paraan. Dito pumasok ang mga cowrie shells na gawa sa ginto, jade, quartz at kahoy bilang pananalapi. Dahil sagana sa ginto ang kapuluan, gumawa rin sila ng maliit na gintong butil na tinawag na piloncitos na kinikilala bilang pinakaunang barya sa ating bansa. Sa pagitan ng ikasyam hanggang ikalabing dalawang siglo, nagkaroon ng solusyon ang mga sinaunang Pilipino na abala ng direktang pagpapalitan o barter. Ginamit nila ang maliit na piloncitos na kasing liit ng butil ng mais. Ang mga ito, kasama ang mga singsing na ginto ay nagsilbing opisyal na pera sa maraming komunidad at ito ay nagpapakita na ang ating mga ninuno ay mayroon ng umuusbong na sistema ng pananalapi bago pa man dumating ang mga dayuhang Europeo.
Sa pagdating ng mga Kastila, isinama ang Pilipinas sa galleon trade na nagdala ng maraming Spanish silver pesos na tinatawag ding pieces of eight. Ang mga barya na ito ang naging batayan ng pananalapi sa bansa. Kabilang sa mga unang barya noong panahon na iyon ay ang mga pilak na baryang may hindi regular na hugis na tinatawag na cobs o maquiquiñas, at ang mga eleganteng Dos Mundos spiral dollar na may disenyo ng dalawang hemispheres na ginawa mula seventeen thirty-two hanggang seventeen seventy-two. Para malutas ang kakulangan sa barya, ginawa ang kauna-unahang lokal na barya sa Pilipinas, ang barilya. Ito ay isang simpleng tansong barya na katumbas ng humigit kumulang isang sentimo. Mula sa salitang barilya, nagmula ang salitang Filipino na barya o maliit na panukli. Naglagay din ang mga otoridad ng Espanya ng counter stamp sa mga barya mula sa ibang kolonya para maging legal ang paggamit ng mga ito sa Maynila. Pagsapit ng ikalabing siyam na siglo, nagkaroon na ang Pilipinas ng sariling pagawaan ng barya, ang Casa de Moneda. Ang unang papel na pera sa bansa, ang Pesos Fuertes, ay inilabas noong eighteen fifty-two ng kauna-unahang bangko sa Pilipinas, ang El Banco Español Filipino, na ngayon ay Bank of the Philippine Islands. Ang mga pagbabagong ito sa ilalim ng pamamahala ng mga Kastila ang nagtatag ng pundasyon para sa isang modernong sistema ng pananalapi na nakabatay sa pilak ng piso. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino laban sa Espanya at sa maikling buhay ng Unang Republika ng Pilipinas, ang pamahalaang rebolusyonario sa ilalim ni Emilio Aguinaldo ay naglabas ng sarili nitong mga barya at papel na pera. Ang mga inisyu noong eighteen ninety-eight na tinatawag na Republica Filipina Currency ay inimprenta at ginawa gamit ang mga likas na yaman ng bagong republika bilang suporta. Ang mga tansong barya na dalawang sentimo at mga papel na pera sa halagang piso hanggang limang piso na mano-manong pinipirmahan ng mga opisyal ay panandaliang ginamit. Gayunpaman, matapos bumagsak ang republika sa kamay ng mga sundalong Amerikano, ang mga rebolusyonaryong pera na ito ay ipinatigil at idineklarang ilegal.
Ang rebolusyonaryong pananalapi ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng kasaysayan na sumisimbolo sa pagtatangka ng bagong tatag na kilusang pangkalayaan na igiit ang sarili nitong soberenya sa pananalapi. Sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano, nagkaroon ng mas moderno at nagkakaisang sistema ng pananalapi. Ipinakilala ng Coinage Act of nineteen oh three ang isang pananalaping Pilipino na nakakabit sa gold standard at nakatali sa dolyar ng Amerika sa halagang two is to one na nagbigay ng katatagan. Dahil sa mga modernong sistema ng pagbabangko at pananalapi na ipinatupad ng mga Amerikano, naging isa ang Pilipinas sa pinakamaunlad na bansa sa Silangang Asya. Ang mga bagong barya mula sa kalahating sentimo hanggang sa isang piso na dinisenyo ng Pilipinong manlilinlok na si Melacio Figueroa ay nagtatampok ng mga imaheng Pilipino ngunit may mga inskripsyon sa wikang Ingles. Naglabas din ng mga papel na pera na tinawag na silver certificates at kalaunan ay treasury certificates sa piso. Pagsapit ng nineteen eighteen, isang kumpletong set ng mga salapi mula piso pataas na nasa wikang Ingles ang umikot sa sirkulasyon. Noong nineteen twelve, ang dating Bangko Espanyol Filipino ay naging Bank of the Philippine Islands at ang wika sa mga barya at papel na pera ay nagbago mula Espanyol patungo sa Ingles. Nagdulot ng matinding kaguluhan ang ikalawang digmaang pandaigdig sa sistema ng pananalapi. Ang mga puwersa ng Hapon na sumakop sa bansa ay nag-issue ng mga fiat wartime pesos sa malalaking denominasyon na kilala bilang MickeyMouseMoney. Dahil wala itong ginto o anumang reserbang sumusuporta, mabilis na bumagsak ang halaga ng pera na ito at halos naging walang silbi. Bilang tugon, ang mga gerilyang Pilipino sa iba't ibang probinsya ay nag-imprenta ng sarili nilang emergency guerrilla currencies, mga papel na pera na may mababang halaga upang suportahan ang lokal na ekonomiya at tanggihan ang pera ng mga Hapon. Lahat ng mga pera noong panahon ng digmaan ay idineklarang walang bisa pagkatapos ng pagkatalo ng mga Hapon. Ang pangyayaring ito ay malinaw na nagpakita ng masamang epekto sa ekonomiya kapag ang dami ng pera ay mas mataas kaysa sa halaga nito.
Matapos makamit ang kalayaan noong nineteen forty-six, muling nakuha ng Pilipinas ang kontrol sa sarili nitong pananalapi. Ginamit sa panahong ito ang mga Victory Series Notes, mga lumang Treasury Certificates na may tatak na Victory na inimprenta ng mga otoridad ng Amerika noong nineteen forty-four hanggang nineteen forty-five. Noong nineteen forty-nine, itinatag ang Central Bank of the Philippines at nagsimula itong mag-issue ng mga English Series banknotes at mga bagong barya sa tulong ng mga security printer at ng U S Mint. Sa paglipas ng panahon, isinagawa ang Filipinization ng disenyo ng salapi. Simula noong nineteen sixty-seven, lumabas ang salitang Pilipino na kalaunan ay piso at mga lokal na wika sa pera at pinalitan ng mga bayani ang mga dayuhang personalidad. Kabilang sa mga malalaking pagbabago sa disenyo ay ang Filipino Series noong nineteen sixty-nine at ang Bagong Lipunan Series noong nineteen seventy-three na nagpakilala sa terminong peso sa wikang Filipino at nag-ayos ng mga denominasyon. Noong nineteen eighties, inilabas ang Flora and Fauna Coin Series na nagbago sa disenyo ng mga barya at naglagay ng mga larawan ng pambansang halaman at hayop. Sumunod dito ang New Design Series Banknotes noong nineteen eighty-five na nagtatampok ng mga prominenteng bayani at ang mga tanawin sa Pilipinas na may magkakaugnay na tema. Nang palitan ang pangalan ng Central Bank of the Philippines sa BangkoSentral ng Pilipinas noong nineteen ninety-three, nagkaroon din ng pagbabago sa pananalapi. Binago ang New Design Series banknotes at nilagyan ng bagong selyo ng B S P. Kasabay nito, inilabas din noong nineteen ninety-five ang isang bagong serye ng barya. Inilunsad ng P S P noong December twenty ten ang New Generation Currency Series ng mga banknotes. Ganap na binago ang disenyo ng lahat ng denomination na may pinabuting security features at mga bagong tema. Ang serye na ito ay nananatiling batayan ng papel na pera hanggang sa kasalukuyan. Katulad nito, inilabas din ang New Generation Currency Coin Series simula twenty eighteen. Ang mga kasalukuyang papel na pera ng Pilipinas ay bahagi ng New Generation Currency Series na inilabas noong twenty ten na may pagpapahusay noong twenty twenty. Ipinapakita ng mga ito ang isang pagkakaisang pilosopiya ng disenyo na nagbabalanse sa seguridad, tibay at pambansang simbolismo.
Ang tradisyonal na papel na pera ay iniimprenta sa isang matibay na material na gawa sa eighty percent cotton at twenty percent abaca fiber. Ang pinaghalong cotton-abaca na ito na bahagyang galing sa lokal na pinagkukunan ay nagbibigay sa pera ng Pilipinas ng kakaibang tekstura at tibay na ginagamit sa loob ng maraming dekada. Nagsimula na rin ang B S P na mag-issue ng mga polymer-based banknotes. Ang mga ito ay gawa sa isang composite plastic materials. Mahalaga na parehong papel at polymer notes ay may parehong sukat at kulay sa bawat denominasyon para sa pagpapatuloy. Sa bawat perang dumaraan sa ating mga kamay, may nakatagong kasaysayan na madalas nating nakakalimutan. Ang perang minsan naging kasangkapan sa pakikibaka ay simbolo ng ating kalayaan at ngayon bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay ay patunay kung gaano kalalim ang ugnayan ng pera at kapangyarihan sa ating lipunan. Mula sa sinaunang piloncitos na ginto hanggang sa makintab na polymer bills ngayon, ang pera ay hindi lang usapin ng halaga, ito ay salamin ng ating pagkatao bilang Pilipino. Sa huli, hindi ang pera ang bumubuo sa ating bansa, kundi ang paraan kung paano natin ito ginagamit at pinapahalagahan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.